Malaking tulong raw ang job fair ngayong araw para sa mga Pinoy na matagal nang naghahanap ng trabaho. Isa si Tatay Panganiban Jr., 55 years old at dating overseas Filipino worker sa mga Pinoy na pumunta sa job fair ng Department of Labor and Employment ngayong Labor Day. Ayon kay Tatay Pablo, 10 taon na siyang walang trabaho at malaking tulong ito sa kanya para makahanap ng trabaho.
Malaking bagay ito, ma'am, para sa amin na matagal na walang trabaho. Kaya kahit ako, kahit ganito na yung edad ko, nagpursige pa ako pumunta rito. Dahil gusto ko rin na kumita ulit para makatulong ako sa pamilya ko. Kaya malaking bagay ito.
Ayon pa kay Tatay Pablo, maaari itong makatulong para masolusyonan ang kawalan ng trabaho at kahirapan sa bansa at sa pamamagitan din ng pagkakaisa ng mga Pilipino upang umasenso ang bansa.
May nagrereklamo, may pasaway. Yan ang dapat maganda, ikulong yung mga ganyan. Imbes gumawa ang gobyerno para makatulong sa tao na walang hanap buhay, may kumukontra. Sana magtulungan na lang tayo para maganda ang mangyari sa bansa natin.
Maging ang mga fresh graduates, ikinatuwa ang job fair para makahanap sila ng trabaho.
Yung opportunities para sa katulad naming fresh grad, mas nagiging open sa lahat.
Magandang pagkakataon po ito sa mga unemployed pa rin po, mga walang trabaho po ngayon. Ngayong summer po, na nagkakaroon po ng mga pagkakataon na magkaroon ng mga trabaho yung mga wala pang trabaho.
Ayon sa DOLE, ang job fair na handog nila ay magtatagal hanggang sa buwan ng Hunyo.
Okay, lahat po ng ating mga wala pang trabaho ay inaanyayahan po namin na magpunta po sa ating mga job fairs. Ang schedule po natin ng job fairs ay nakapost po sa ating Field Job Net. Yan po ay matatagpuan po ninyo sa www.phil-job.net.dole.gov.ph. At paalala po sa mga job seekers natin, kailangan ma-assess nilang mabuti yung kanilang qualifications bago po sila pumunta doon sa ating mga kumpanya.
Nasa mahigit kumulang 2,000 naman ang mga nabigyan ng trabaho ng iba't ibang kumpanya sa job fair ngayon. In demand pa rin ang construction works sa bansa.
Actually, ang pinakamarami dito, yung mga uniformed personnel. Kung makikita nyo, yung ating Philippine National Police has also joined us in the job fair. They have more than 10,000 vacancies for the Philippine National Police. And then susunod po dyan, yung iba po nating mga kumpanya na meron po tayo on sales, meron din po tayo on merchandising, and nandyan din po yung, siyempre sa construction industry pa rin po natin, malakas pa rin po yung demand po natin for workers.
Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero para sa News Light.